So hello buddy no. So dula na mo gipakita ang mong pag downhill buddy kay grabe lisod kay dalan pero enjoy kay panalo pa.
Grabe sulit.
So pakita na ko sa inyo buddy. Pag-abot sa pinakadulo mo yun na makitaan kanila live wire ni sa buddy, bawal ni sa gunitan buddy kay nasa kuryente. Nga na bawal sa gunitan. So dili sa advisable. So abrihan lang niyo buddy para makagawas. Tapos pagkahuman ninyo abrihan ni inyo na po ni siyang ibalik. Di maabri. Na abrihan niyo ni buddy. Tapos mugawas ta. Pagkagawas ni buddy, na part. Sabay ko part. Na. Gawas ito buddy. Ilak na po na ito nagbalik ron. Up. Butang na itong bike diri. Di part, gawas part. Eh, na may gawas. Di part, gawas part. Na. Mga amigo, power ka rin amigo, pinakagahi mo banking.
Oh.
Gawas na di gawas. Na.
Oh my God.
Kani siya ba di, kani live wire ni siya ha. Dili niyo siya pwede gunitan. Tapos pag makagawas na mo, sirad-an na po ninyo balik ba di? Sirad-an nyo balik tapos ilak ra po niyo ni para dili ta makasab-an ba. Na, ilak nyo nagbalik para ang mga inosisyo or baboy damo ba di? Kung unsay naa sa sulod di kagawas.
Dinki Dinki sa kushuchu.
No? Bawal na bawal ri, bawal sa gunitan ba di? Mamaak gid sa ba di ba? Pwede siya gunitan kanilang oh nang naguma no.
Tingan daw nako.
Gagi.
Di kanang nakay flat screw ba na oh.
Yeah, part. Delikado part. Laylay pag yung ospital. Tapos ang gawas niya ba di? Inaani ba di oh, mga bamboo forest, bamboo, mga ano kawayan. Oh. Mo ni pre, daghan kawayan yung makitaan. So update kayo mo niya ba di ha? Tara. Part.
Na place oh, wala ra.